So guys, good evening. Nandito na tayo ngayon sa gym namin dito sa Malalag. Meron kami ngayon performer dito sa gym na The Legend Performers, the Dos Compañeros. Na antay po namin, ayan. Ayan. Ayan sila maupo yung ibang mga manonood. Kaunti pa lang po nandito. Ayan sila. Pati sa likod. Ay, kaunti pa. Kanina pa ako nandito. Hindi ko alam anong oras pa mag-umpisa ang ano, ang program. Ayan, ayan po guys. The Legend Performance. Ayan. Oh. Kita niyo po ba? Ayan. Wala ko pa paano kayo ilagay doon. Makita doon. Kita niyo po ba? Ayan. Ayan. Compañeros. Hindi ko po alam anong oras. Anong oras nag-start? 8? Ah, 7:30? Ah, 7:30 po. Ano ba ang oras na ngayon? Nasa 7:41. Tapos 7:30. Filipino time, 8:30. 1 hour late yan siya. Ayan, nagdadagsaan na sila ngayon. Ayan po yung entrance. Ayan, dyan. Paunti-unti, papunta na sila dito. Ayan, hindi ko na video si Joseph. Si Joseph andito. Kasama sa mga gwardiya, tanod. Ito, marami na dito sa side. Kita nyo ba yan? Saan kami noon nung birthday ni Mayor Baltan dito?
Mamaya, marami ng tao dyan mamaya. Kasi mamaya, hindi na pwede ang sounds, yung music. Hindi pwede sa ating YouTube, saka sa ating ano. Sa Facebook pwede, pero sa YouTube hindi pwede. Tagal. Ang tagal-tagal. Ako'y nauuhaw. Nauuhaw. Uhaw. Uhaw. <laughs> Uhaw. Uhaw. Diyan muna po kayo, ha. Kaya ako'y iinom ng tayo sa gym. Happy Fiesta, everyone! Blurred lang siya tingnan po, no? Pero ayan po talaga. Ayan, ayan, nagdadagsaan ang mga tao. Kita niyo po ba? Ayan. Ako, kumuha lang ako. Kita niyo ang upuan. Ayan. Kinuha ko dyan. <laughs> Iyan. Kinuha ko ang upuan. Papalit pa ako doon. Mamaya lalapit ako dyan sa ano. Uy, nagpapakita yung aking puting buhok. Uy, magtago ka muna. Mamaya lang kita kakalikutin.
Pwede kayo. Hindi, dami ko.
Gusto nila sa harapan daw. Maupo sila sa harapan. Ako, sa harapan na talaga ako. Ayan, dyan sa may harapan na yan. Ang dami na, no? Madami na. Diba po ba, no? Nagsasabi ng kasinungalingan na yan. Ayan. Kapag sinabing 7:30, yan ay magiging 8:30. Kasi time check is already 7 o'clock and 46 minutes. Mag-alas 8 na. Maya-maya mga 8:30, yun na. Kasi prepare pa man yan sila. Marami na rin. Ako makita kakilala. Si Kuya nakatingin sa akin, alam niya mayroong camera. Kaya ayan naman guys, hanggang sa muli. Ito yung aking kaganapan ngayong gabing ito. 7, ano na siya? 7:46, mag-aalas 8 na mamaya. Mga 8:30 to magsisimula. Wala pa akong nakita mga kasama ngayon. So, hanggang sa muli guys, sa aking vlog. Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel, sa aking vlog. Hanggang sa muli. Cheers!